Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang maraming teams nga daw po ang may ayaw kay Trae Young. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang official na nga daw po na nag-trade ngayong araw ang Lakers. Alam na nga po ninyo na kasama nga si Trae Young sa mga malalaking pangalan na ginawang available sa trade market bunsod ng kagustuhan ng Atlanta Hawks na mag-rebuild na ng kanilang lineup. Mas nagfo-focus na nga sila ngayon sa kanilang first overall pick na si Zaccharie Risacher imbes na sa kanilang mga veterano. At inumpisahan nga nila ito sa pag-trade kay DeJounte Murray papunta sa New Orleans Pelicans. At simula nga nang mangyari iyan ay inasahan na nga po na susunod na dito na aalis si Trae Young. Ngunit makalipas ang ilang buwan na paghihintay ay hindi man lang nga siya na e-trade ng Hawks sa ibang kupunan ngayong off-season at inaasahan nga hindi siya ayo-offer ng kanilang front office. At base nga sa ibinulgar ng isang NBA insider, isa nga daw po sa mga rason bakit hindi natuloy ang kanyang trade ay dahil sa bagsak nito na trade value at ang kawalan niya ng market. As of today nga ay wala pa rin nga daw po ni isa mang kupunan ang nagka-interes at gustong kumuha sa kanyang serbisyo kaya napipilitan nga po ngayon ang Atlanta Hawks na panatilihin na lamang siya sa kanilang lineup hanggang sa next season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang official na nga daw po na nag-trade ngayong araw ang Lakers. Kagaya nga katrops, nang naibalita ko sa inyo, patuloy pa rin nga sa pagsilabasan ng nga trade rumors patungkol Lakers. Sa katunayan, may ilang mga malalaking pangalan pa rin nga ang nagsilabasan ngayon na nakadikit na agad sa kanilang team kagaya na lamang nina Jonathan Kuminga ng Golden State Warriors, Jordan Clarkson ng Utah Jazz, Malcolm Brogdon at Jonas Valanciunas ng Washington Wizards at si Marcus Smart ng Memphis Grizzlies. At kalalabas pa lang na balita mismong ang kanilang bagong head coach nga po na si JJ Redick ang nagbulgar na open pa rin nga sila na gumawa ng trade at gamitin dito ang kanilang dalawang future first round draft pick kung makakasigurado sila na mas lalakas pang lalo ang lineup ng Los Angeles Lakers. Bukod rin nga dyan ay willing rin naman nga sila na gamitin ang isa sa kanilang mga future first round pick upang makagawa ng ilang mga marginal upgrade sa kanilang lineup.
Ngunit mga katrops, sa sobrang bagal nga na mag-trade ang Los Angeles Lakers ay naunahan pa nga sila dito ng kanilang G League team na South Bay Lakers matapos nitong i-anunsyo na itinrade na nga daw po nipa ang kanilang player rights kay Jordan Nicholas papunta sa College Park Skyhawks, na siyang G League affiliate ng Atlanta Hawks, habang ibinigay rin naman nga po nila ang kanilang 2025 first, second and international draft selections papunta sa Texas Legends L na siyang G League affiliate ng Dallas Mavericks. At sa ganitong 3 team nga daw po ay makukuha nila bilang kapalit sina ang player rights sa 2024 NBA G League Draft first round pick na si Chris Silva at isang center na si Jake Stevens.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.